Taga Mitra. Nag nagkatagpo na naman po kami. At may ibibigay akong mga ilang gamit. Saka po na assistan natin siya para sa pambili nilang gatas, diaper, at pangkain. Yun lang. Ano lang. Mga kung ano-ano. <laughs> O yan, magbasa kayo din ng Bible. Tapos may mga damit dito, shorts, baka pwede sa mga, mga damit. Yes. Ito, diaper, kay baby. Ito. Ito may mga vitamins. Oh. Mga vitamins. Ay! Ano pa? Natigisa kayo.
Salamat po.
Yan, laruan.
Rhoda. Salamat, salamat po.
<laughs> Nabigyan na, mamaya na. Laruan. Kumusta na kayo?
Okay naman po. Masaya po kami.
Ito bag oh, patigisa kayong bag. Nilalagnat pa ba yan? Pinainom mo ng gamot sa lagnat?
Opo, kanina.
Pag ano, bili mo ng gatas.
Oh.
Hmm.
Masarap po mo. Ay, ano ba tama? Na,